Ang pagdating ng kalamidad ay hindi natin mapipigilan. Pero may mga paraan upang mapagaan o mabawasan ang epekto nito. Pero kanino nga ba nakasalalay ang mga paghahanda? Sa pamahalaan o nasa kamay ng mga mamamayan? Ayon kay Carter, ang disaster management ay isang dinamikong proseso ng pagpaplano, pag-oorganisa, pamumuno at pagkontrol sa mga kalamidad. Ito ay dinamikong proseso dahil nagbabago ito ayon sa uri ng sakuna at pangailangan ng komunidad. Saklaw nito ang paghahanda, pagtugon, at pagbangon, at nangangailangan ng pagtutulungan ng lahat para sa kaligtasan at kaayusan. Ayon naman sa Red Cross Disaster Management Manual, ito ay isang ahensya na may administratibong desisyon at gawain tungkol sa bawat yugto ng isang sakuna. Ibig sabihin, may mga opisyal na pasya o patakaran na ginagawa ang mga namumuno tulad ng mga local government units bago, habang, at pagkatapos ng mga sakuna. Ayon naman kay Undis at Rodito, ang disaster management ay tumutukoy sa mga gawain na binuo upang mapanatili ang kaayusan sa panahon ng sakuna, kalamidad at hazard. Ibig sabihin, hindi lang basta pagtulong ang ginagawa ng disaster management. Ito ay may maayos, sistematikong paraan ng pagkilos para hindi lalo lumala ang sitwasyon kapag may sakuna. Layunin nitong panatilihing ligtas at disiplinado ang komunidad.
Magandang araw. Anong oras na? It's A P time with Sir D Q. Pag-usapan natin ang hazard at disaster. Ano ba ang mga ito at paano sila nagkaiba? Ang hazard o bantang panganib ay penomena o pangyayari na maaaring magdulot ng pinsala sa buhay, kabuhayan, at ari-arian ng mga tao, komunidad at kalikasan. Ang disaster naman ay mga pangyayari na nagdudulot ng pinsala sa tao, kapaligiran, at mga gawaing pang-ekonomiya. Ito ay maaaring resulta ng hazard, vulnerability o kahinaan, at kawalan ng kakayahan ng isang pamayanan na harapin ang mga hazard. Halimbawa, ang malakas na ulan ay hazard. Ngunit, kung ito ay nagdulot ng malawakang baha na nagsuspend ng mga klase, nagdulot ng pagkasira sa mga bahay, at nawalan ng kabuhayan ang mga tao, ito ay tinatawag ng disaster. Tandaan, ang pangunahing pagkakaiba ng hazard at disaster ay: ang hazard ay ang potensyal na panganib, habang ang disaster ay ang aktwal na pangyayari o epekto ng hazard. Sa madaling sabi, ang hazard ay nagiging disaster kapag ito ay nagdulot na ng malawakang pinsala.
Ang vulnerability naman ay tumutukoy sa antas ng posibilidad na ang isang tao, komunidad, infrastruktura o sistema ay maapektuhan ng hazard tulad ng bagyo, lindol o baha. Bagamat hindi ito agad nawawala, maaaring mabawasan ang vulnerability sa pamamagitan ng disaster education at awareness campaigns, pagtatayo ng mga evacuation centers, pagtuturo ng first aid at emergency response, tamang urban planning. Ang risk naman ay mga pinsala sa tao, ari-arian at buhay dulot ng isang kalamidad o sakuna. Ang mababang kapasidad ng isang pamayanan na harapin ang panganib na dulot ng kalamidad ay naging mas mataas na pinsala. At ang panghuli ay ang resilience. Ang resilience ay ang kakayahan ng mga tao at komunidad na muling makabangon, makapagpatuloy at tumatag pagkatapos ng mga sakuna.